Ano ang itsura ng mundo bago dumating ang baha? Ang kwento ng malaking baha ay isang misteryosong bahagi ng ating kasaysayan na maraming tao ang iniiwasang talakayin. Sa Bibliya at sinaunang tradisyon ng mga Hudyo, binabanggit ang isang mundo bago ang baha, isang panahong puno ng hiwaga, kung kailan ang mundo ay bata pa at hindi pa makasalanan. Sa panahong iyon, lubos nang nasira ang moralidad at kabuuang kalagayan ng mundo. Ang kasaysayang ito ay tila isang salamin ng nakaraan, nagpapakita ng mga ugat ng sangkatauhan. Isipin mo ang isang daigdig na mas malawak ang kalangitan, mas mataba ang lupa, at mas mahaba ang buhay ng tao, umaabot pa sa daan-daang taon. Isang mundong puno ng walang hanggang posibilidad, ngunit may kaakibat ding malalaking hamon. Sa simula ng sibilisasyon, nagising ang kamalayan ng tao, kasabay ng pagsibol ng mga pangarap at adhikain. Umusbong ang mga bayan at kultura, lumawak ang kaalaman, ngunit kasabay nito ay lumaganap din ang katiwalian at moral na pagbagsak. Sa panahong ito nabuhay ang mga higanteng tinatawag na Nephilim, mga nilalang na may pambihirang lakas at misteryo na nag-iwan ng bakas sa kasaysayan. Habang lumalaganap ang kasamaan, nagningning ang isang ilaw ng pag-asa. Si Noah, isang taong matuwid at may matibay na pananampalataya. Sa gitna ng isang mundong palihis na sa landas ng katotohanan, siya ang naging sagisag ng hustisya at muling pagsisimula. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mundo bago ang malaking baha, pati na rin ang matinding katiwalian, kasalanan, at mga kakaibang nilalang na umiiral noong panahong iyon. Siguraduhin mong tapusin ang video dahil sa dulo nito ay may malaking revelasyon na magpapabago ng iyong pananaw sa buhay. Ayon sa aklat ng Genesis, nagsimula ang sangkatauhan kay Adan at Eva. Sinundan ng mabilis na pagdami ng mga tao at ang unang paglaganap ng kasalanan. Bagamat nalaman natin ang kasalanang nagawa nina Adan at Eva sa hardin ng Eden, marami pa ring misteryo ang nananatiling lihim sa karamihan, nalalaman lamang ng mga mapanuri na nag-aaral ng Bibliya at ng mga sinaunang sulatin ng mga Hudyo. Sinasabing sa panahong ito, ang mga fallen angels ay may kinalaman sa pagsasanib ng espiritual at material na mundo. Pinaniniwalaang nagpakita sila sa anyong tao at nagkaroon ng ugnayan sa mga kababaihan na nagdulot ng higit pang kasamaan. Sa banal na kasulatan, sinasabing ang unang lahi ng tao ay nagmula kay Adan sa pamamagitan ni Cain.
Subalit ang kanyang mga inapo ay inilarawan bilang masasama sa mata ng Diyos. May ilan sa kanila na naging manlilikha ng sining at mga instrumento, ngunit pinaniniwalaan pa rin ng karamihan na ang kanilang angkan ay tinahak ang landas ng kasamaan mula sa simula. Sa kabilang banda naman, may lahi rin si Adan mula sa kanyang anak na si Set, na inilarawan bilang makadiyos noong una. Sa lahi ni Set nagmula si Enoch, isang propetang nangaral laban sa kasamaan ng kanilang panahon. Ngunit hindi nagtagal, pati ang lahi ni Set ay bumagsak din sa kasalanan at nakihalo sa lahi ni Cain. Sa Genesis, binanggit na ang dalawang angkan ay nagsanib at ito ang naging simula ng matinding katiwalian sa mundo. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga aspeto ng sinaunang kultura bago ang baha, mga bagay na madalas hindi napapansin ng karamihan. Isa sa mga pangunahing tanong ay, ano ang wikang sinasalita ng tao bago ang malaking baha? Walang tiyak na sagot ang Bibliya tungkol dito, ngunit sinasabing bago ang Tore ng Babel, iisa lamang ang wika ng sangkatauhan. Tinatawag ito ng ilan bilang Adamic language o wika ng mga anghel. Subalit, matapos ang Babel, ito ay tinanggal sa sangkatauhan at hindi na muling naibalik. Isa pang natatanging katangian ng panahong ito ay ang pambihirang haba ng buhay ng tao. Karaniwan noon ang makakita ng taong may edad na 500, 700 o kahit 900 years old. Ang pinakamatandang nabuhay ayon sa Bibliya ay si Methuselah na umabot ng 969 years. Ang pisikal na lakas ng mga tao noon ay higit na mas matibay kaysa sa kasalukuyang henerasyon. Subalit, hindi lamang mga tao ang may kakaibang katangian noon. May mga higanteng hayop din kabilang ang kinatatakutang Leviathan, isang dambuhalang nilalang sa dagat na inilarawan sa aklat ni Job. Ang Leviathan ay may matitigas na kaliskis na hindi nasasaktan ng kahit anong sandata at sinasabing may kakayahan pa itong bumuga ng apoy. Ayon sa mga sinaunang sulatin tulad ng aklat ni Enoch at Dead Sea Scrolls, ang mga fallen angels ay nagturo rin ng mahiwagang kaalaman sa mga tao. Sila ang nagturo ng mahika, panghuhula at iba pang okultismo na nagbigay daan sa lalong paglaganap ng kasalanan. Bukod pa rito, sila rin ang nagbigay ng kaalaman sa paggawa ng sandata na nagpasimula ng digmaan sa mundo bago ang baha. Dahil sa labis na kasamaan, nagpasya ang Diyos na lipulin ang mundo sa pamamagitan ng isang malaking baha.
Bago ito maganap, nagbigay ng babala si Enoch. Darating ang Panginoon kasama ang libu-libong banal upang hatulan ang masasama. Ang mga higanteng Nephilim na bunga ng pagsasanib ng mga fallen angels at tao ay sinasabing nagdulot ng labis na kaguluhan. Marami sa kanila ang nagkaroon ng kakaibang kakayahan at ayon sa tradisyong Hudyo, may ilan sa kanila na nasangkot sa kanibalismo. Sa kalaunan, nagkaroon ng isang matinding digmaan sa pagitan ng iba't ibang lahi ng mga higante, isang labanan na pinasimulan umano ng anghel na si Gabriel. Mula sa panahong ito hanggang sa baha, tinatayang lumipas ang 1,200 years, isang yugto ng matinding kapighatian sa mundo. Ang panahon bago ang malaking baha ay isang madilim at kakaibang kabanata sa kasaysayan ng sangkatauhan, kung saan ang sangkatauhan ay bumagsak sa pinakamalalim na kasamaan. Ang kasaysayan ng mundo bago ang malaking baha ay isang paalala na ang kapangyarihan, kaalaman at kasaganaan ay maaaring maging biyaya o sumpa, depende sa kung paano ito ginagamit. Ipinakita ng panahong iyon kung paano maaaring magdulot ng kapahamakan ang labis na kasamaan, ngunit kasabay nito ay ipinakita rin ang halaga ng pananampalataya at katapatan sa Diyos. Sa kabila ng laganap na katiwalian at kasalanan, nanatili si Noah bilang isang matuwid na tao, isang simbolo ng pag-asa sa gitna ng isang mundong bumagsak sa kasamaan. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na gaano man kalalim ang kasalanan ng mundo, laging may pagkakataong bumalik sa tamang landas. Ang malaking baha ay hindi lamang isang kwento ng pagkawasak, kundi isang kwento ng bagong simula. Ipinapaalala nito sa atin na ang kasaysayan ay hindi lamang dapat tingnan bilang isang misteryo ng nakaraan, kundi bilang isang babala para sa hinaharap. Ano ang ating matutunan mula sa pagkakamali ng mga nauna sa atin? Tayo man ay nasa isang makabagong panahon, hindi nagbabago ang katotohanan. Ang bawat kilos natin ay may epekto sa ating kinabukasan. Kaya't sa halip na tularan ang mga naunang lumihis sa landas, piliin nating maging tulad ni Noah, isang ilaw ng katotohanan, isang tinig ng kabutihan at isang matatag na tagapagtanggol ng pananampalataya. Sa huli, ang kasaysayan ay maaaring ulitin kung hindi natin ito bibigyang pansin. Kaya ang tanong, sa harap ng mga pagsubok ng ating sariling panahon, pipiliin mo bang magpatuloy sa kasamaan o magiging bahagi ka ng isang bagong simula?